Pangsuwito. In nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. O Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat, sa inyo pong karunungan, kapangyarihan, kabaksikan, ipagkaloob mo nawa na matawag ko ang espiritu na namiminsala sa taong ito, saan man naroon. Pumarito ka at makipag-usap ka. Neveros ni Adonai, Jehovah Elohim. Sumakay at makipag-usap, makamata miyak mekalarnam. Sundin mo sukuan, pasok sa katawan. Fu! Nak, sidak, pak, tuiskit of Diyos. Fu! Aba, aba up, aba umal. Fu! Ah, tatanggalin mo na yan. Tatanggalin mo, papatayin kita sa katawan na yan. Punta ka mo doon, bata. Punta ka mo doon. Punta ka na kay mama mo. Tatanggalin mo ito? Ha? Sige, linisin mo lahat ng mga sakit. Ipagpag mo at itapon mo, ibalik mo kay Satanas. Bilis, tapon. Pwede ba tayo mag-usap? Kung ayaw mong patayin kita, ha? Pwede kitang makausap. Ikaw na kumukulam at nagpapakulam sa taong ito. Pwede kitang makausap. Ikaw na espiritu ka. Ha? Pwede? Pwede tayo mag-usap. Dadaanin kita sa santong dasalan, ha? Pag hindi kita makausap, papatayin kita. Tao ka, espiritu, engkanto, elemento, demonyo, o anong espiritu ka namiminsala sa katawan na ito? Ha? Sagot. Iksa, iksak, ikbak, tumaw, moto. Kilala na kita, ha? Kilala na kita, mangkukulam ka. Ano? Sige, tanggalin mo lahat. Bilisan mo. Ano? Dalawang kamay mo. Huwag ka magmumura, kukuryente kita. Kuryente. Sige, tanggalin mo lahat yun, ilagay mo. Kaya mo tino 45. Nakadikit lang, dalawang kamay ko dyan, kuryente ka dyan, hindi ka makakagalaw dyan. Kapag hindi ka nakapag-usap, bibilangan kita ng tatlo, gigilitan kita ng espiritu mo. Mamamatay kang mangkukulam ka. Ha? Tutumba ka sa iyong kinaroroonan. Sagot, makipag-usap ka sa akin. Bakit mo kinukulam ang taong ito? Anong pagkakasala sa iyo? Galit, inggit, o nakursunadaan mo lang? Galit, inggit, kursunada. Sagot. Ha? Abay, gusto mo bang magtagal ang labanan? Ha? Gusto mo bang magtagal? Gusto mo bang magtagal ang labanan? Ano? Pagagalingin mo na ito. Ha? Sagot. Pagagalingin mo na. Talaga nga ayaw sumagot, ano? Siguro, kamag-anak ka ba? Kamag-anak, kumukulam dito? Kamag-anak o kaopisinaan, katrabahuan, o ano ka? Ha? Ano? May takot ka sa Diyos? Wala. May takot ka? Wala. Ay, talagang ubli mo gusto.
Talagang papatayin kitang mangkukulam ko eh. Gusto mo tumbahin na kita ngayon? Sige, linisin mo lahat ng mga sakit. Ipagpag mo, sige. Sa ngalan ng Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat, inutusan kita. Lahat ng kumukulam at nagpapakulam dito, pumasok sa katawan nito. Pasok kayo lahat dyan, kayong namiminsala dito. Tanggalin nyo lahat yan. Sige, linisin nyo, ha. Lahat yan, namamanhid sa paa. Sige, itapon mo yan, ibalik mo kay Satanas. Namamanhid yung paa niyan, 2 taon nang umiinom ng gamot ito, ha? Kaya hindi masyadong magamot-gamot ng doktor kasi kinukulam ninyo, ha? Ha? Kung nasisira yung kidney nito sa kakainom ng mga gamot. Sige, tanggalin ninyo, bilis. Ano? Ilan ang kumukulam dito? Ilan ang kumukulam? Sagot. Ilan kayo? Ha? Talaga nga naman nakatagpo niya. Kasi kakilala nga ito. Ha? Ilan ang kumukulam dito? Sagot. Ilan kayo lahat? Mga gabay? Oh, alam ko na. Mag-ina kayo, ano? Mag-ina. Ha? Pakita sa ikatlong mata. Ayan, astral tayo, mga gabay, para makita ko sa ikatlong mata. Ipakita ang mag-ina nito. Ano, nandiyan kayo sa loob ng kwan? Nagtatago kayo, ano? Sige. Ano, nangingisay kayo dyan? Titigilan nyo na to. Ha? Titigilan nyo na? Sagot! Ay, mahirap kausap. Patayin natin to. Patayin ang kumukulam at nagpapakulam na mag-inang ito. Itumba. Tuluyan ang mga mangkukulam. Die! Tumumba na. Santos Dios, Santos Fortis, Santos Immortalis, Misereres. Gising. Balik sa katawan. Gising. Gising po. Ayan. Okay. Papantay natin kamay mo. Ayaw makipag-usap, pero mag-ina po yung kumulam, ano? Mag-ina. Yung mga ibang tumawas sa'yo, anong nakita nila? Mag-ina din?
Hindi nila sinasabi.
Mag-ina. Ayan, pantay na. Pantay eh. Ha? Yung kapitan. Yung kamay mo. Pantay. Gumaan yung pakiramdam mo. Ha? Yung kamay mo. Dadasalan natin, ha? Ito ba yung paa mong problema? Pakiramdam mo kung ano lalabas. Parang may bumababa. Okay na. Gumaan pa yung pakiramdam mo? Gumaan? Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Amen. Henry Jesus Nazarenus, Rex Regnum, apoy, hangin, tubig, lupa na dumudurog ng anumang sakit at karamdaman, Crux Sancti Patris Sancti Contra sit Padre, Crux Satanas, Crux Satanas, Sit Malaki, Sa pangalan ni Jesus, inuutusan kita, Satanas, lisanin mo ang katawan nito at huwag ka nang babalik magpakailanman. Sator, Arepo, Tenet, Operatas, in nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Die! Die! Labas dyan. Na. May tubig si Kapitan?
May tubig na.
Kaninang naglalakad ka, medyo mahirap po yung ano.
Ano po, namamanhid po.
Pero hindi ka hirap maglakad?
Hindi naman, mahirap po ako kasi parang
Parang may kumokontrol. Ngayon, pwede mong ilakad konti. Tignan mo yung pagbabago. Yan, tignan mo. Yan, sige. Gumaan, sige, lakad mo lang tapos bumalik ka. Ayan, okay. Pinalakad po natin yung pasyente. Okay, balik ka na, Kap. Anong kwan mo? Gumaan o medyo Gumaan po?
Gumaan.
Ayan, magpasalamat po sa dakilang Amang makapangyarihan sa lahat, ano? Ayan, gumaan po ang pakiramdam ni Madam. Okay? Salamat po sa dakilang Ama. Okay? Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. <coughs> Amen. Amang makapangyarihan sa lahat, ipagkaloob mo ang basbas sa tubig na ito upang mapagwalang bisa at madurog ang anumang mga sakit, sumpa at tigalpok at lahat ng pag-atake espiritual. Henry Jesus Nazarenus, Rex Regnum, Sancti Patris Benedictus, Sancti In Jesus' name, I speak the miracle. Sator, Arepo, Amen. Orasyon, gamot sa lahat ng Ama, Gigsum Jesu Cristo Bamikri, Jesus, Jesus, Jesus. Amen. Karga, inom. Ay. Para dumaloy sa katawan mo yung mga tubig at malinis.
Kasano no ka adik mo?
Ay, kaya naglalamnot lang to. Ang mag-ina yan.
Anay, sidig lang nga ta kanyata?
Mga gabay, kapitbahay ba? Malayo?
Kamag-anak, kahit anong kung kamag-anak.
Kamag-anak, mga gabay? Hindi naman. Kakilala? Lagi yata yung humingi ng tulong, no ka? Humingi ng tulong.